Itong pagpunta ho natin dito, uh, hindi man selebrasyon, kung hindi gusto ho namin ipakita yung aming pagmamahal po sa mga kababayan natin dito ho sa Agusan. Kaya ho itong aming konti at munting uh, tulong ay sana makadagdag doon sa mga relief operation na ginagawa pa ho ng inyong provincial government at of course ang ating mga municipal government.
Mister Senator, nagpapasalamat po kami sa iyong ipaabot na tulong. At gusto ko ipaalam sa iyo na sa ngayon, we have still ninety-one thousand seven hundred seventy-one affected families. Out of three hundred twenty-two barangays, one hundred ninety-nine po yung totally affected.
Uh, kami naman po ay laging nakamonitor sa ganitong situation at kung kakailanganin pa, gagawin ko po ang aking uh, makakaya para tuloy-tuloy po yung suporta at tulong hanggat po makabangon po muli ang ating mga kababayan.
Thank you, sir. Thank you, thank you, thank you, thank you.